Hey mga Ate Maris, long time no see. At ito na nga, mag-umpisa na naman tayo sa pag-upload-upload dito. Siya nga pala, ito ay mga pinamimigay na damit ng pambaby. Yung sa mga buntis dyan, pamimigay natin sa mga buntis na malapit ng mga anak para may magamit sa kanila sila sa kanilang mga baby. Yes guys, narinig nyo, nasa 150 piraso po lahat yan. Napakarami po pang baby. Kaya yung mga nagme-message ng 2 years old, 3, 4, 5, sorry, I'm very sorry, hindi po magkakasya yan kasi pang-baby nga. Kaya naghanap ako ng buntis yon. Siya nga pala. Salamat po sa lahat ng nanood ng video na to. Ngayon, dahil sa dami ng may gusto, maira-raffle po natin yan para patas ang laban. Kasi ayaw ko pong ibigay ng isa pa ilang piraso, kundi lahat po yan ibibigay ko, hahatiin ko po sa tatlong tao. Kaya abangan na ninyo. Siya nga pala. Baka mamaya maaangkin kayo ng baby kapapanganak lang ha, na hindi inyo. Nako guys, wag naman ganyan. Para patas-patas lang, lumaban ng patas. <laughs> Anyway, marami na, napakarami na nating binigyan ng mga damit na galing dito. Kaya abangan nyo naman sa susunod kung sino ang lucky natin na mapipili para padadalhan natin ang box. Sana po lahat kung pwede lang, pero hindi tayo kakayanin. Kaya mamimili tayo ng padadalhan. Nakapagpadala na po tayo ng 10 box guys. 10, yes, narinig niyo, 10 box po ng Balikbayan box sa Pilipinas. Kaya good luck and dasal-dasal lang. Sana, sana mapunta talaga siya sa taong totoong nangangailangan. Ayun lang guys. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. May apron pa siya. Basta napakarami guys. Oh, sasabihin ko po pala sa inyo, hindi po siya bago. Hindi po siya talagang brand new. Kundi gamit na po siya ng mga Japanese na ano, malaki na yung baby nila, malaki na yung anak nila, hindi na yung ginagamit dahil ayaw na nang magbuntis. Kaya pinamigay nila. Ngayon, kung itatapon nila, hinayang-hinayang sila, parang ang sakit sa loob na damit ng baby mo, tinapon mo. Kaya ayan, hindi nila yan, hindi rin nila dinala sa recycle dahil ang gusto nilang gumamit ng pinaglumaan na, pinagamitan ng kanilang anak, ang gusto nila ay yung totoong walang-wala. Yung totoong napunta sa taong nangangailangan talaga. Kaya yan, maghahanap po tayo ng mga ganyang mga buntis talaga para sa kanila natin ibibigay. At syempre, dahil mahirap yan ipahati-hatiin mo, hahatiin natin yan sa tatlong buntis. Kaya doon sa ating Facebook, FB page, doon ako kukuha, doon ako magkukuha ng mga buntis, maglilista para i-raffle natin. Okay guys, Thank you so much for watching. Kaya abangan nyo na lang yan sa susunod na kabanata. <laughs> Pero in fairness guys, super cute. Super ganda ng mga damit. Ang ganda ng tela. Kahit nagamit na siya, hindi hindi kayo magsisisi kasi ang ganda ng tela. Hindi ako mapapahiya. Thank you. Bye-bye. Love you.